Apektado na ng flood control scandal ang ekonomiya. Bumaba ang paggastos ng gobyerno at bagsak ang merkado. Ang
Ayon sa mga analysts, kumakalat ang balitang bumagal ang third quarter growth sa 4.6%, mas mababa sa 5.2% na inaasahan. Pag mas mababa sa 5%, nakikita ito bilang senyales na hindi kayang masustain ng gobyerno ang paglago habang humihina rin ang private sector demand. Maraming investors ang nag-pull out dahil sa takot na tatagal pa ang delay ng mga proyekto habang iniimbestigahan ang katiwalian. Kapag bumagal ang paggastos ng gobyerno, mas kaunting kalsada, tulay at proyekto ang natatapos. Ibig sabihin, mas konting trabaho at mas mabagal ang takbo ng ekonomiya. Aminado ang Department of Finance na may underspending o pagkaantala sa mga proyekto dahil sa mga imbestigasyon sa flood control contracts. Sa nakaraang quarter lang, halos 141 billion pesos ang hindi nagastos ayon sa plano.
Itong korupsyon na to, talagang hindi tayo nagkakaroon ng mga investors na pumapasok sa atin. Hindi rin tayo, dahil dito, hindi tayo gagastos bilang ng gobyerno na tulad ng dati. Kasi gusto natin sigurado yung pera natin hindi pupunta sa korupsyon. So dahil dyan, hihinto o babagal yung daloy ng negosyo. So dahil dyan, talagang hihina yung ating ekonomiya.
From my perspective as a Filipino, I mean, what we would like to see is, yeah, it's been months since the president's SONA. So we'd love to see some convictions, really. It's great that the ICI made these recommendations, but the ICI has no power really, right? So it's really now down to the ombudsman and the Sandigan to catch some big fish.
Sabi ni Finance Secretary Ralph Recto, pansamantala lang daw ang pagbaba ng paggastos at kailangan linisin muna ang sistema para mas tumibay ang mga institusyon. Pero marami pa ring investors ang nagdadalawang isip, lalo na't may posibilidad na bumagsak pa sa below 5% ang GDP growth ngayong quarter. Malaki ang ibinagsak ng stock market ngayong araw, isa sa pinakamalaking pagbaba ngayong taon. Bumagsak ang Philippine Stock Exchange Index habang lumalalim ang pangamba sa korupsyon at underspending ng gobyerno na ngayon ay sumisira sa tiwala ng mga namumuhunan. Ang market sell-off ay tinuturing na resulta ng ilang salik. Una, inaasahang tataas ang inflation ngayong Oktubre sa 1.8% mula 1.7% noong nakaraang buwan dahil sa mas mataas na presyo ng pagkain, langis, kuryente at sa mahinang piso habang may mga bagyo at lindol. Ikalawa, tuloy-tuloy ang negatibong sentimiento mula sa mga isyu ng korupsyon. Ikatlo, wala pang bagong positibong balita o catalyst na nag-uudyok ng buying, kaya lalong lumalakas ang profit-taking. Ikaapat, ang mga panlabas na pressure sa ekonomiya, kabilang ang paghina ng piso, ay patuloy na nagdadagdag ng bigat sa investor sentiment. Sa nakaraang dekada, nananatili isa sa pinakamahinang stock market sa mundo ang Pilipinas. Halos hindi gumagalaw, habang ang Vietnam at Indonesia ay tuloy-tuloy ang pag-akyat.